Incumbent Barangay Kagawad na tumatakbo bilang barangay chairman ang binaril ng hindi nakilalang dalawang suspek. Kinilala ng General Luna Municipal Police Station ang biktima na si Ruben Ilagan Ipasya, 63 anyos ng Barangay Malaya, General Luna, Quezon. Sa investigasyon ng pulisya, naglalakad lamang at pauwi na ng kanilang tahanan ang biktima galing umano sa isang pulong malapit sa Barangay Hall, pagsapit sa Sitio Central 1, Barangay Malaya ng nabanggit na bayan. Mula sa madilim na lugar ay umalingaw-ngaw na lamang ang apat na putok ng hindi malamang uri ng baril. Nagtamo ang biktima ng mga sugat sa kanang dibdib nito na mabilis lamang naisugod sa ospital sa Lopez, Quezon at kalaunan ay inilipat sa ibang pagamutan sa Gumaca, Quezon. Matapos ang insidente ay mabilis namang tumakas ang mga suspek. Na alarma ang kapulisan kaya't nagpatupad agad ng dragnet operation. Inatasan naman ang 2nd QPMFC na bantayan sa ospital ang biktima. Aalamin pa ng kapulisan kung ERI or may kinalaman ba sa eleksyon ang insidente o hindi. Kasama mo sa RMN Quezon Province, Radyoman Edgardo Maceda, Tatak RMN.